May mga sugat na hindi lang katawan ang nasisira at may mga gamutan na hindi na kayang iligtas ang kaluluwa. Sa isang liblib na baryo sa Nueva Ecija, isang matandang albularyo ang tanging takbuhan ng mga tao sa tuwing may karamdaman o kinatatakutang sumpa. Si Ka Pedro, isang lalaking nasa edad 70, may buhok ng abuhin at mga matang tila laging nagmamatyag. Sikat siya hindi lang sa San Mateo, kundi sa mga kalapit baryo dahil sa kanyang galing sa panggagamot gamit ang orasyon, langis at mga halamang gamot. Ngunit sa kabila ng kanyang kabutihang loob, may isang lihim si Ka Pedro. Isang lihim na pilit niyang tinatakasan. 20 taon na ang nakalilipas ng isang hindi pangkaraniwang pangyayari ang nagbago sa buhay niya. Isang gabi ng tag-ulan, may isang ginang ang dumating sa kanyang kubo, bitbit ang isang batang halos wala ng buhay. Maputla ito, nangingisay, at may malalalim na galos sa katawan, tila hinablot ng kung anong mabangis na hayop. "Ka Pedro, tulungan niyo po ang anak ko," sigaw ng babae, nanginginig sa takot at pagod. Walang pag-aalinlangan, tinanggap ng albularyo ang bata at inilatag sa kanyang papag. Hinanda niya ang kanyang langis, kandila at isang maliit na bote ng lana, ang espesyal na langis na ginagamit niya laban sa masasamang elemento. Sinimulan niya ang orasyon, ngunit nang ipahid niya ang lana sa sugat ng bata, isang nakapangingilabot na tunog ang umalingawngaw sa loob ng kanyang kubo. Napaatras si Ka Pedro. Ang sugat ng bata ay tila kumukulo at may lumalabas na itim na usok. Ang kanyang kandila ay biglang namatay at ang hangin sa loob ng kubo ay lumamig. Alam niya kung ano ito. Aswang. "Mahal na Birhen," bulong niya habang mahigpit na hawak ang kanyang krus. Tumayo ang ina ng bata, nanginginig at lumuluha. "Ka Pedro, ano pong nangyayari?" Sa ilang dekadang pagiging albularyo, alam ni Ka Pedro na hindi ito isang simpleng sugat. May kagat ng aswang ang bata. At kapag hindi niya ito nagamot bago magbukang liwayway, magiging isa rin itong nilalang na tulad ng sumalakay sa kanya. "May oras pa tayo," anya, habang sinindihan muli ang kandila. Ngunit bago pa siya makapagsimula, may malalakas na yabag sa labas ng kanyang kubo.
Kapedro!
Isang malalim, garalgal na tinig ang tumawag sa kanya. Lumapit si Ka Pedro sa bintana at sinilip ang madilim na paligid. Sa ilalim ng punong mangga, isang anino ang nakatayo. Matangkad, payat, at may mahahabang kamay. Sa halip na mga mata, dalawang pulang bilog ang nagliliwanag sa kadiliman.
Ibalik mo siya sa amin.
Sabi ng boses sa isang tinig na hindi likas sa tao. Napalunok si Ka Pedro. Alam niyang hindi niya pwedeng ipagkait ang bata. Ngunit mas lalong hindi niya ito pwedeng ibalik sa halimaw na naghihintay sa labas. "Hindi mo siya makukuha," sigaw ng albularyo. Biglang yumanig ang kanyang kubo. Parang may dumadagundong sa paligid at naramdaman niyang unti-unting bumibigat ang hangin. Tumingin siya sa babae na mahigpit na yakap ang anak niyang naghihingalo. "Kailangan nating tapusin ito ngayon." Naglabas si Ka Pedro ng isang lumang krus na yari sa sungay ng usa, isang bagay na ipinasa sa kanya ng kanyang guro noon. Hinugot niya rin ang isang maliit na itak na nakababad sa buntot pagi, isang bagay na epektibo laban sa masasamang nilalang. Lumapit siya sa bata at muling pinahiran ito ng lana. Sa bawat galaw niya, lumalakas ang dagundong sa labas. Ang aninong nakatayo sa ilalim ng puno ay unti-unting lumapit sa kubo. "Makinig kayo," sigaw ni Ka Pedro. "Kapag pumasok siya, huwag kayong kikilos. Ako ang bahala." Bumukas ang pinto nang walang humawak dito. Isang malamig na hangin ang dumaan sa loob ng kubo at pumasok ang isang nilalang na hindi ganap na tao, hindi ganap na hayop. Mahaba ang kanyang katawan, halos dumidikit na sa kisame. Ang kanyang balat ay kulay abo at ang bibig niya ay puno ng matutulis na ngipin. "Ang bata," anito sa isang garalgal na tinig. "Walang makakakuha sa kanya," sagot ni Ka Pedro. Sa isang iglap, sinugod siya ng aswang, ngunit mabilis siyang umilag. Itinaas niya ang krus at itinarak ito sa dibdib ng halimaw. Isang nakabibinging hiyaw ang pumuno sa buong kubo.
Hindi ito matatapos dito, Pedro.
Sa huling pagsisikap, tinaga ni Ka Pedro gamit ang kanyang itak ang leeg ng nilalang. Isang malakas na pagsabog ng itim na usok ang lumabas mula sa sugat nito at ang katawan ng halimaw ay unti-unting naglaho.
Tahimik. Natapos na ba? Pagkatapos ng laban, lumapit si Ka Pedro sa bata. Wala na ang itim na usok sa kanyang sugat at unti-unti nang bumabalik ang kulay sa kanyang balat. Tumulo ang luha ng ina habang mahigpit na niyakap ang anak. Maraming salamat, Ka Pedro. Ngunit hindi nakasagot ang matandang albularyo. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Sa labanang iyon may napansin siyang kakaiba. Nang itarak niya ang krus sa dibdib ng halimaw, may isang maliit na itim na bato na pumasok sa kanyang palad. Isang bagay na naiintindihan lamang ng mga albularyo. Ang ipinasa sa kanya. Ang sumpa na kailanman ay hindi niya gustong tanggapin. At doon niya napagtanto, siya na ngayon ang susunod. Simula noong gabing iyon, nagbago ang lahat kay Ka Pedro. Mas lumakas ang kanyang pandama sa mga nilalang na nasa dilim. Mas bumigat ang kanyang katawan tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan. At minsan, kapag siya ay nag-iisa, naririnig niya ang isang pamilyar na tinig.
Hindi ito matatapos dito, Pedro.
Nakaligtas ang bata. Ngunit sa huling gamutan niyang iyon, isang bagong sumpa ang pumalit. At alam niyang darating ang araw, may susunod na mamamana ng bato. Ang tanong lang, kailan? Mga ka-Chronicles, naniniwala ba kayo na may mga sumpa na naipapasa? O ito ba ay katang-isip lamang? I-share nyo ang inyong opinion sa comments. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong kilabot at hiwaga. Ang tunay na albularyo ay hindi lamang manggagamot. Siya rin ay tagapangalaga ng mga lihim na hindi maaaring ipaalam sa iba. Ako si Daniel S. mula sa isang kwento sa Capiz. Sa buong Pilipinas, hindi na bago ang kwento ng mga albularyo. Sila ang unang nilalapitan kapag may sakit na hindi maipaliwanag ng medisina, kapag may nakikitang anino sa dilim, o kapag may nilalang na hindi pangkaraniwan ang gumagala sa gabi. Ngunit alam nyo ba, hindi lahat ng albularyo ay simpleng manggagamot lamang. May ilan sa kanila na hindi lang gumagamot, kundi nagdadala rin ng sumpa. Ito ang kwento ni Kateban, isang matandang albularyo sa isang liblib na bayan sa Capiz. Isang taong iginagalang, kinatatakutan, at itinuturing na tagapag-ingat ng mga lihim na masyadong madilim para sa karaniwang tao. Ngunit kahit gaano siya kahusay, may isang bagay siyang hindi kayang pagalingin: ang kanyang sariling tadhana.
Si Berto ay isang binatang natuto sa ilalim ng patnubay ni Kateban. Isa siyang batang musmos pa lamang nang makita niya kung paano nagpapagaling ang matanda. Gamit ang mga langis mula sa puno ng sagrado, dasal mula sa sinaunang wika, at bulong na hindi kailanman ipinapaalam sa iba. Ngunit sa likod ng kanyang paggaling sa mga may sakit, may isang bagay na hindi nalalaman ng karamihan. Lahat ng kanyang kaalaman ay may kapalit. Ang kapangyarihan ay hindi libreng ibinibigay, Berto, madalas sabihin ni Kateban. Ang bawat albularyo ay may dalang sumpa at hindi ito maaaring dalhin hanggang sa kabilang buhay. Ngunit ano nga ba ang sumpa ng isang albularyo? Isang araw, natagpuang wala ng buhay si Kateban, pero hindi ito isang ordinaryong pagkamatay. Bago siya nalagutan ng hininga, nag-iwan siya ng isang utos. "Berto, halika, ang huling habilin ay hindi maaaring maiwan." Nang lumapit si Berto, nakita niyang may isinubong kakaibang bagay ang matanda. Isang maliit, maitim na bato na tila gumagalaw sa kanyang dila. "Buksan mo ang bibig mo, Berto." Nang lumapit ang binata, idinura ni Kateban ang bato sa kanyang kamay. "Tanggapin mo ito o babalikan kita kahit nasa kabilang buhay na ako." Bago pa makatanggi si Berto, biglang dumilim ang paligid. At sa isang iglap, naramdaman niyang may pumasok sa kanyang lalamunan. Isang bagay na malamig, mabigat, at tila may sariling buhay. Mula noon, nagbago ang lahat kay Berto. Nakakarinig na siya ng mga boses sa dilim. Nakakakita na siya ng mga aninong gumagalaw sa kanyang panaginip. At tuwing may lumalapit sa kanya upang magpagamot, alam na niya agad kung ano ang sakit nila, bago pa man sila magsalita. Ngunit kasabay ng biyayang ito, dumating ang sumpa. Isang gabi, may kumatok sa kanyang pintuan. Pagbukas niya, walang tao. Ngunit may narinig siyang bulong. "Berto, oras mo na." Nang lumingon siya sa kanyang anino, doon niya nakita, hindi na ito katulad ng dati. Ang kanyang anino ay may dalawang ulo, isa sa kanya at isa kay Kateban. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang kubo ni Berto na wala ng laman. Ang kanyang gamit ay naroon pa rin. Ang kanyang mga langis at halamang gamot ay nakahanay pa rin sa mesa. Pero siya, wala na. At sa pintuan ng kanyang kubo, may isang maliit na bagay na naiwan. Isang maitim na bato, basa ng dugo.
Mga ka-Chronicles, may mga bagay na hindi natin nauunawaan. May mga kwentong hindi lang simpleng alamat, kundi isang babala. Naniniwala ba kayo sa sumpa ng mga albularyo? O isa lang itong katang-isip ng matatanda?